Yan, good morning mga katatak. Ito lang yung gawa namin kahapon, hindi namin natapos kasi hapon na yung dumating. Ito, magbabackage kami ni Carlos. Yan. Ito kahapon yung mga gawa namin. Yan. Bali 15. Yan, si Ma'am Grace. Morning ka, Ma'am Grace. Ayaw magtingin ni Ma'am Grace sa video natin. Yan. Ganyan, ma'am. Ito, hindi pa nakuha. Ito pa yung kasunod. Ako lang kasing gagawa nito eh. Yung kasama ko eh. Kasi medyo masakit ko kay ano, kay Dennis. Dito lang talaga sa mall makina nito. Medyo masilan ito, backage kasi ito, gold kasi ito eh. Hindi ko alam kung ilang peraso. Ayan, good morning Carlos.
Morning.
Magsisimula kami ni Carlos kasi kahapon pa ito. Yan na lang natin lagay. Pasensya na kayo kung walang boses kasi wala tayong cameraman ngayon. Carlos, halika na! Okay, tutok lang yan. Okay, tutok.
Ano yan, Carlos? Diretso na.
Buksan. No driver, pre. Buksan daw.
Ha?
No driver.
Bubuksan na taon mo. Screwdriver dito.
Ito, naka-vlog si Katatak.
Hindi pwede.
Vlog.
182 yan.
Driver, pre.
280. Dapat kay kain, Teng.
Teng,
Shout out mo, Sente.
Teng. Out, Teng.
Teng, ayaw na sa'yo ni Katatak. Si Carlo na lang daw.
Eh, anong forma dyan?
Sa'yo. Tama ka na. Pre.
Yes! Halika nga, Jay. Eh, okay na, no? Ayos na. Mag-hi ka muna sa kanila. Tuloy-tuloy lang yan, oy.
Shout out dito, oh. Shout out. Morning.
Yeah. Okay? Ha? Mag-ano ka dyan, baka bumaliktad yung bumaliktad yung bearing sa atin, madadali ka dyan. Oh. Eh, ano, testing nyo? Testing nyo kung anong kalalabasan ng gawa natin. Eh, ano yung kung parehas-parehas? Para tapos, babalikan nyo na lang. Ano kayo? Ha? Okay man? Ha? Oh, di ay, ha? Okay lang? Ha? Kaya. Okay lang. Kaya.
Shout out. Papa, ikaw ka mo.
Yeah.
Papa.
Okay lang, ha? Kaya lang, Marami pa rin ang kulang ito.
Ito, ewan ko lang.
Ha?
Marami pa.
Ha? Tayo.
Yan o. Oh, lipat naman natin dito. Para may makikita naman sila doon. Yan. Ilang taon ka na, Carlos, na helper? Ha? Ah, buwan pa lang. Buwan pa lang ka nag-helper. Ganito na, magaling ka na. Game. Tapos na kami. Ano. Yan, shout out kay Jervin. Ito na, dito na naman kami katatak dito sa pangalawa. Kasi natapos na namin. Dito na naman kami ni Carlos. Yan, may customer na dumating na oh, sa labas. Bali, dalawa. Pagkatapos yung dalawa, nandito din, naka-bending na rin. Yan oh. Tabi na lang yan dito. Yan, tabi na lang. Yan. Dapat pipiliin natin muna yung overbend muna tayo.
Overbend?
Oo. Ito, pag-iwalay-walay muna to.
Ito, yung mga pillar.
Eh, hiwalay mo na doon ng pillar gusto nyo. Yan, mga katatak, abang na lang tayo mamaya. Kasi medyo mahaba pang oras natin. May isang araw pa tayo. Yan, mga katatak, tapos kami kumain. Si Marlon, no? Kakain din yan.
Oh, sobrang init.
Grabe init, mga katatak.
Zero din, oh. Ah, zero din, oh.
Mga katatak.
Oo.
Shout out. Malamig, kailangan ice candy.
Saan? Penge, pakata, ano, kate, akin na.
Oh.
Kala ko, hindi gano yan. Tambak na naman kami sa gawa, oh. Pinahinga lang kami kahapon. Ayun, ano na naman, ayun, nakaparking ilan. Oh, ito isa, oh, yan, oh. Yan. Ito, dalawa. Jenis, natapos na rin. Shout out kay Jervin. Ayan, oh. Yan. Napakahirap. Yan. Si Kuya Will.
Sir.
Ah, ayan, oh. Shout out sa kanila, oh. Yan, si Kuya Will, oh. Oh. Ito.
Kanina lang, kausap yan.
Parang natutulog lang siya, oh. Ayan, oh. Mga katatak, oh. Tambak, oh. Yan, oh. Oh, yan, oh. Yan, oh. <laughs> Ay. Ayan, pang gate. Ito pa. Ang dami. Ayan. Mabusisi, mga katatak, oh. Ito, kalan. Yan. Hindi na namin na-videoan kanina kasi ano, na magulo. Yan, shout out sa Tata Inting sa Bulacan. Yun sa, anong kumpanya? RD? Ano nga yun din? DR? Oh, yan. Nandun ang dalawa. Ngayon, bali, anim lang kami dito. Si Dennis wala. Sumakit ang katawan. Yan ang gagawin namin ngayon. Matutulog na. Hindi pala napindot. Ay, ito pa lang, oh. Ha? <laughs> Yan.
Teng, ayaw na sa'yo ni Katatak, si Carls na.
<laughs> Balikan natin sa Tatay Inting. Itong mga natira, oh. Yan. Marami. Yan, ito pa sa amin.
Ayan pare, oh. Sa amin, oh.
Parang building, oh. Pareho.
Yung paklamada.
Ilang palapag kaya yan? Yan. Ito sa Marich. Yan. Yan, Tatay Inting.
Ah.
Hindi pala naka-record kanina.
Shout out, shout out.
Yan.
Shout out sa
Ito sa kanina pa. Itong ginagawa ni Enteng, umuwi siya para dito, hinukayan yung overbend, no? Yan. Oh, hinuhukayan.
Oh, ano kaya yan mga katatak? Kasi pang-over ito, mga pang-over ng ano, yung mga overtake na ano, pang-over.
Yan. Ingat lang si Tata Enteng doon kasi pinapana siya ng ano doon. Nakita ko sa video niya, pinapana siya.
Duwende. Oh, wende doon. <laughs>
Kita!
Yeah, ingat, ingat.
Yan mga katatak, hindi namin natapos talaga kasi biglang dami yung mga customer namin ngayon. Ayan o. Left right, yan. Ito pa, yung sa dulo. Yun. Sorry sa mga hindi natapos. Yan, mga katatak, kuya na po. Wala tayong sundo ngayon. May lakad yung sinusundo natin. Yan, shout out kay Sirvin. Diyan sa Sigma. Kay Sir Andy Rabino. Yan, shout out sa inyo. Kay Jeros Perez Vlog. Flores Vlog. Yan, kay Sir Dindo P. Flores. Yan. Kay Sabaski. Yan, kay Pawix Pro. Yan, shout out sa inyo. Yan, sa mga bagong subscriber natin, shout out sa inyo lahat. Maraming salamat sa pagsuporta. Kay Tol Romsel sa Team Pag-ibig, malapit na maka panaot. Makapag tayo. Yan, shout out kay Sir Eduardo Natividad, kay Tatay Inting Vlog, kay Ma'am Emily Kahis, kay Michelin, pinsan ko dyan sa Taiwan, at kay sa hip ko kay Flor sa Hong Kong. At kayo palagi. Kay Marlon Iga sa Cavite, kay General Guzman, Yan, ayos ngayon. Hindi wala tayo ng traffic. Yan, kay Odin Sorelia. Shout out. Kay Maring Rani Dison. Yan, shout out din. Kay Stephen Balboa. Kay David Nobleza. Kay Brad Randy Datoon. Brad Arnold. Sa kaibigan ko kay John, kay Joe. Yan, Balduco, dyan sa Batangas. Balduco. Paring Arnel Fonseca. Sa gawa ng mga katatak sa traffic. Eh, kahapon, hindi gaano maraming gawa namin mga katatak. Ngayon, kita mo naman kanina, umaga. Ang dami.
Akala mo magdi-December na naman eh. Ayan mga katatak. Maraming salamat sa inyo lahat na nagsusuporta. Puputulan na natin yung video natin dito kasi magka-copyright naman tayo. Hanggang dito na lang mga katatak yung video nito.